Hello, gandang hayop ulit sa umaga. Uh, ito po si Doc Bernie. Dito tayo ngayon sa question and answer portion ng uh, aking channel. Ang nagtanong po ay si Arlene Maximo. So, ang tanong niya ay may sakit daw sa balat yung kanyang aso. Then, uh, nitong, then after that, at uh, nagkasakit daw uli. Ay, nadagdagan yung sakit niya, nagsusuka. Okay, so wala daw siyang uh, pangpavet. Okay? So, ang pinaka number one na gawin natin ay, siyempre, ano ba yung dahilan bakit siya bakit siya nagsusuka? Okay? So, maraming reason kaya nagsusuka yung aso. Uh, number one, yung nag-start siya ng hindi pagkain. So, pagka walang laman yung tiyan, nagiging acidic, then nagba-vomit. Okay? Number two, uh, pagka kasi nagba-vomit yung pet natin, ibig sabihin may gusto siyang ilabas. Okay? Pwede ring may nakain siyang uh, foreign object, kaya siya nagsusuka. Okay? Number three, pagka nagtatae, pwede rin magsuka yung pet natin. Okay? Kasi, ayun nga, hindi rin makakakain pag nagtatae, so nagkakaroon ng tumataas acidity ng stomach, nagbabamit siya. Okay? Number three, ah, number three na ba? Number four. Number four, ah, pagka may bulate, nagsusuka din. Okay? So, kasi, ah, lalo pagka punong-puno na ng ah, bulate yung tiyan, so ibig sabihin, masyado ng siksikan, so kailangan na niya magsuka para ilabas yung sobra-sobra, punong-puno na kumbaga sa bus, over capacity. Okay? So, medyo hindi kasi malinaw, hindi hindi mara, hindi kompleto yung detalye yung binigay ni Ma'am, ni Ma'am Arlene Maximo. So, I suggest ang uh, best dyan, at uh, dali mo na lang sa vet, pwede ka namang or pa-follow up na lang nung uh, detalye, pakilagay nyo na lang lagi mas kumpletong uh, detalye kasi ma maraming reason kaya nagsusuka. Pwede rin naman kagaya common ngayon yung sipon, then di nakakakain ng ilang araw, then susunod na yung uh, pagsusuka. Pag sinabi kasing pagsusuka o vomiting, isa sa yan ang isang para bang compensation, isang paraan ng katawan ng pet natin para umadap at para uh, gumaling dun sa kanyang sakit. Okay? So parang uh, parang uh, another isang, ayun nga, paraan ng katawan ng aso para tulungan ang kanyang uh, sarili. Okay? So ayun, sa susunod pasuyo na lang po ng mas detalyadong reason para mas ma-elaborate natin yung dahilan kung bakit nagsusuka yung aso natin. Okay? Thank you very much po. Kung meron po ulit kayong suggestions, paki-comment na lang po sa baba.